Pagkatagal naman maglakad nitong dalawa. Ang bagal nyo naman. Tingnan mo pa to si Abudo. Kandila pa dala. Sementeryo ba pupuntahan natin?
Wala kasi akong flashlight sa bahay.
Eh, saan ba maraming gagamba rito? Bandaron pa, Alex. Di ba pag nakagat ka raw ng gagamba, eh magiging si Spider-Man ka? Oo. Tawag sa'yo eh si Spider-Man. Tantananan!
Eh paano naman kapag tarantula ang nakakagat sa'yo? Anong tawag?
Tarantula ba, Abudo?
Oo, Bogart.
Tatawagin kang Tarantalado. <laughs> Daming alam. Abudo, kung makagat ka nun, magkakaroon ka ng kapangyarihan. Ikaw ay magiging invisible. Di ka makikita sa inyo.
Sa amin? Bakit naman?
Dahil pinalayas ka na ng mga magulang mo. Dahil sa sobrang kasibaan mo, malakas ka kasi kumain. <laughs> Tara na nga dun. Ang hirap talaga pag tumatanda na. Limot ko na kung saan ko nailagay ang aking katawan. Tapos tong GPS tracker, palpak pa kung kailan kailangan. Nasaan na kaya yun? Aray ko! Bakit ka ba biglang tumigil, Bogart? Eh meron kasing nakaharang sa harapan natin. Taong unano. Ano? Unano? Oo. Ayun, Lex, oh.
Baka pagkain niya, Bogart.
Si Takaw. Taong unano nga eh. Pagkain ka naman, Abudo. Patingin nga. Nako, hindi yan taong unano. Katawan niya ng manananggal. Manananggal? Nako, yari tayo dito. Ang alam ko, pagka nakakita ka ng ganyan, nilalagyan niya ng sili o kaya asin.
Kaso, wala tayo nun.
Kaya mga Lods, pag may nag-re-upload ulit nitong video, eh pak-report na lang. Oo nga. Ah, alam ko na, Alex, Abudo. Dalhin na lang natin to sa bayan, sa peryahan. Tingin ko mabenta to doon, di ba?
Pwede, Bogart.
Bahala ka, Bogart.
Ako bahala, Lex. Si Bogart yata to. Tara na. Ayun, may tao. Makapagtanong nga doon.
Sa bukid walang papel, kaya naman dahon na lang.
Nako, nagbabawas pa. Bossing, may nakita ka bang katawan?
Gaging manananggal to. Sa akin ka pa nagtanong. Alam mong natay ako eh. Naudlot tuloy.
Hindi ka ba natatakot sa akin? Manananggal ako ah.
Wala akong pake. Mason ako, gagi. Tawagin mo lahat. Barkada ko si Mang Boy, tanong mo.
Sige, yari ka sa akin mamaya. Babalikan kita.
Magtawag ka pa. Babanatan pa kita. May problema ba, Brad? Wala, tropa. Okay na. Naghahanap kasi ako ng pangit ka banding eh na nagiinuman.
Panigurado, Lex. Magkakapera tayo dito.
Yun, may pambili na rin ako ng flashlight, Bogart.
Imbis na gagamba ang dala natin pauwi. Yan pa ang naisipan dalhin ito ni Bogart. Minsan lang to. Tiba-tiba tayo dito, Lex. Hoy, mga bata! Nasa inyo pala yung katawan ko. Ibalik niyo sa akin yan.
Naku, ayun na yung manananggal.
Takbo na, Alex! Abudo! Tumigil kayo! Balik niyo sa akin yung katawan ko! Bogart, bitawan mo na yan! Hindi tayo titigilan ito! Aray ko! Ah! Boom! Talsik! Kainamang bata ari eh. Bakit ba kayo tumatakbong dalawa? Hinahabol kasi kami ng manananggal doon. Ano bang ginagawa nyo dito? Naninilip siguro kayo, no? Hindi ah. Kita nyo yung bahay dyan sa likuran. Meron kasi diyang aswang na may lahing mangkukulam. Mangkukulam? Oo. Kapag sinabihan ka niyang maging pusa ka, magiging pusa ka. Pag sinabi niya magkakasakit ka, magkakasakit ka. Magkakatotoo lahat ng sinasabi niya. Talaga? Eh balak ko kasi siyang patayin, mga tutoy. Paano? May plano na ako. Antayin lang natin siyang pumunta doon sa bukid. Tara, sundan natin.
Ang hirap talaga pag nilunok mo ang buto ng santol. Daig pang nanganganak eh.
Ayun siya oh.
Eh ano namang ginagawa niya dyan?
Tingin ko, nagbabawas siya. Tuwing ganitong oras, andyan siya. Ayun, tapos na siya. Tara doon sa pwesto niya. Ito lang kailangan natin para mapatay siya. Kadiri naman to si Manong.
Kukulamin niyo siya gamit ang tae.
Basta! Tara, dapat natin maunahan siya doon sa bahay nila. Ilalagay ko lang to dito sa hawakan ng pintuan niya. Tara, magtago tayo. Antayin natin siyang bumalik.
A few inches later.
Ano to? Tae to ah. Samlang eh. Mamatay na ako sinong may-ari ng tae na ito. Ang galing mo, Manong. Napatay mo nga siya.
Sabi naman sa'yo, bata eh. Ako pa.